So ayun guys, may nagtanong sa akin kung paano daw tumagal sa amo. So ayan, bakit daw ako nakatagal sa amo ko? So ayun guys, ang tip ko sa inyo ay palagi lang kayo dapat maganda. <laughs> So hindi guys, dapat palagi kayong naka-smile. Ang gusto nila laging naka-smile para laging maganda. Ayaw nila ng palaging nakasimangot. So dahil amo sila, kailangan palagi kang maganda. <laughs> So mali, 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 mali. So ganito guys, unang-una ang ayaw ng amo, palagi nakasimangot, palagi nagdadabog. Siyempre, katulong tayo dito sa Hong Kong. Katulong tayo, katulong yung in-applyan natin. Kapag tayo inuutusan, wag tayong dumabog-dabog, sumunod lang tayo. So, tips number 1. Sumunod sa amo ng nakangiti. Mahalin ang trabaho. That's it. And I thank you. This is me, Inday Maria, ang nagsasabing dapat araw-araw kang maganda. Bye!